Inyo.
Bibigyan na naman po ang isa sa inyo ng isang munting regalo.
Na kakaiba pa rin.
Na naman. Handa na ba kayo? Sino may gusto?
Feel ko sa akin kasi sa akin kayo nakatingin tatlo.
Ikaw na
Sino may gusto?
Sino gustong...
Kayo naman ang mamimili, di ba?
Kayo
Go na.
Kayo na lang pili.
Kaya dapat ano.
Ako!
Oo.
Muli na naman kaming...
Hindi.
Kayo lang pumili.
Hindi na naman kaming nakapulot ng isang bituin. So,
Teka, every star may assigned ba talaga na tao?
Hindi kasi tatlong hari sila sana mag...
Oh, sila
na.
Oo, kayo na mag-decide kung sino rin.
Babasahin na namin kung ano ang regalong ito.
Bali itong pangalawang bituin na nakuha namin ay may nakasulat na regalo. Regalo ng pagtitipid ng damit. So, may idea ba kayo about dito?
Rica!
Ako yun.
Ay, Rica, kasi mahilig sa ano, mga damit.
So, Anong palagay niyo matatanggap ng kung sino mang...
Rica! Sobra, sobra. Actually, Rica.
<clears throat>
Rica, sobrang hindi yan marunong mag-travel light, magtipid ng mga damit. Hindi
Yung Regalo.
Pwede ba kayo pipili?
Regalo ng pagtitipid ng damit.
Damit.
Rica. Bagay na bagay kay Rica.
So, ready na ba kayo kung sino makakatanggap?
Oh, ready! Kayo lang pili.
Go na.
Go!
Hindi, ilabas na muna namin yung regalo.
Papakita na namin yung magiging regalo. Ito.
Sino man ang aabutan namin ito, bali ito, alam niyo kung ano to?
Hindi.
Pang-igorot.
Ito ay isang bahag.
Bahag.
Ano?
Bahag.
Paul Jake! Paul Jake!
Lalaki!
Paul Jake!
Lalaki.
Yun lang. Bahag.
Salamat.
Hindi.
Salamat.
Kung babae man na magsusuot niyan, yan ang susuot.
Ito lang ang pwede isuot.
Ito lang ang pwede mong suotin.
Bakit ka nakatingin sa akin, Daddy Pat?
Parang nakatingin sa si Patrick ah.
Ito lang ang once na binigay.
Once na binigay ito, ito lang ang pwedeng suotin.
Yan lang ang
Sige, sige, sige. Go, go, go!
Pwede tanggalin.
Lalaki.
Walang panloob?
Joke lang.
Meron, oy.
Ano? Abot na natin?
Rica!
Abot mo yung star, tapos abot natin.
Hubad talaga yung mga igorot, di ba?
Sige.
Sorry, star. Star lang dito.
Rica!
Ay, ay, Patrick, nandito lang sa amin.
One round, Kings! One round! One round! One round! One round! One round! One round!
Ano? Sige pa. Oh.
Meron pa dun, oh.
Ah! Si Rica. Ay! Ay!
Si Tibo! Ay, salamat. Ay, salamat.
Patay doon
Uy,
Ba't kayo manunod sa akin? Magbibihis ako.
Bihis siya, oh.
Paano?
Kasi,
Uy, ang sexy naman
Uy, ganyan yan. Yung bahag talaga, tapos chuba.
Papa Peps, ganun o. Ganon, tapos ganon.
Oo, ganyan yan.
Ganyan lang siguro yun.
Uy, walang shorts.
Meron, uy.
Wala!
Hindi, meron, hindi, meron. Underwear.
Underwear.
Oh, yun, underwear.
Papa Peps, ako mapasok sa'yo, babe.
Ako talaga.
Oh, turo niyo.
Talaga ako marunong.
Tapos ganito dito.
Nakakatatlong ko sa isang araw.
Kaya
Ganito ka na sa akin.
Sige, turuan mo kung paano mag-ano.
Ilang
Oh my God. Bakit di nakatingin sa akin? Dahil ba sa buhok?
Kaya pa nakatingin sa akin si Daddy Patrick eh.
Parang ganon. Parang ganon.
Pa, okay.
May ano naman talaga eh. May assign talaga yung star.
Kasi ito yung eh. Ganun kayo niyan.
Siguro tama.
May sound effects talaga oh.
Alam na alam ni Mele. Mele, ikaw na lang magsuot.
Igorot siguro to.
Okay.
Regalo ng pag...
Para ako si Tarzan nito ah.
Makakabalik kayo sa dati yung ginagawa.
Rika sana yun.
Hanggang sa muling pagkikita.
Salamat po.
Thank you po! Kasi ikaw, ih, ang pangit ng buhok mo. Ih, ang pangit ng ano mo.
Rika sana yun.
Ih, ang pangit ng ano mo. Eh, wala ka na ibang sinabi, kundi pangit na lang ng tao. Baka hindi mo alam, ganun ka.
Hindi na tayo?
Lahat na lang ng pangit sinasabi mo.
Hindi pa.
Sinasabi ko lang, hindi bagay. Mas bagay yung isa.
Okay lang kung ganyan. Tanggap ko yun. Pero yung mga bagay na hindi mo na, alam mong hindi mo mababago, pero bakit mo pa sasabihin kung wala ka namang magagawa about it?
Biro lang yun eh.
Akala ko talaga ako. Gusto talaga ako sa damit.
Matampuhin ka pala.
Minsan,